Mga ka-sports, angat na naman ang Gilas Pilipinas sa pinakabagong FIBA Asia Cup twenty twenty-five Power Rankings. Mula top eight, nasa number six na tayo. Pero teka lang, ang Chinese Taipei na tumalo sa atin sa qualifiers, gigil na gigil na bumawi tayo sa kanila. At may mga post pa sa social media, ang coach ng Taipei nagre-request sa FIBA na i-drug test ulit si Justin Brownlee. At ngayong August six, ang matagal ng inaabangang rematch ay magaganap. Pero bago tayo tumungo sa laban ng Gilas versus Chinese Taipei, balikan muna natin ang full power rankings mula rank fifteen hanggang rank one para malaman natin kung sino ang mga paborito at dark horse sa torneo. Rank number fifteen ang Iraq. Ang Iraq ay bumagsak sa huling pwesto ng rankings. Hindi pa buo ang core at kulang sa international exposure. Number fourteen ang India. Bumaba rin ng isang pwesto. Malaki ang potential pero kulang pa sa firepower kontra sa elite teams.